Ngayong araw nga pala nag-iimpake na ako ng gamit dahil aalis na ako. Hindi nga pala ako makapag-impake na maayos dahil nandyan yung pamangkin ko makulit. Kaya sabi ko siya na lang ilalagay ko sa maleta. Kala ko matatakot ko na siya at hindi niya na ako guguluhin, pero hindi pa rin pala. Lahat nga pala ng mga naayos ko na sa maleta ay nilalabas niya pa. Kaya sabi ko konti na lang at mapapalo ko na siya. Uy! Pero di ko yun magagawa dahil nandyan ang mama niya. Kaya hinayaan ko na lang din dahil wala akong magawa. Pupunta nga pala ako sa ibang bansa at magpapatayo ako ng grocery. At yan yung mga ititinda ko. Huy! Habang nag-aayos nga pala ako ng pagkain, eh parang napansin ko na puro bawal yung mga dala ko. Baka pag uwi ko dito sa Pilipinas may U T I na ako. Maya maya nga dumating si ate at sabi ko sa kanya ay may camera. Hinahanap niya nga pala yung camera at nagulat siya nung nakita niya. Dahil wala pa daw siyang ayos at haggard na haggard siya. Sabi ko huwag siya mag-alala dahil hindi ko naman siya isasama sa video. Pero magugulat yung pag napanood niya na to. May dala din nga pala ako mga gamot dahil bawal daw ako magkasakit sabi ng isa dyan. Huy! Pero baka magkasakit ako dahil puro bawal ang dala kong pagkain. Tinulungan na nga din pala ako ni Kuya Bel dahil hindi maayos yung pagkakalagay ko at sayang yung space. Nilagay niya nga pala yung ibang gamit sa loob ng Aquaplast. Kaya sabi ko baka hindi ito matanggal. Wala pa nga pala damit yung maliit ako pero puno na siya. Puro jacket nga pala yung dala ko dahil malamig daw doon. Ako pa man din yung taong sobrang lamigin. Sa sobrang lamig daw doon talagang mamumula yung tenga mo. Akala ko hindi na magkakasya yung mga damit ko. Pero buti na lang nagkasya sila. Kasi baka may dala nga akong pagkain, wala naman akong damit. Yan nga pala natapos na yung pag-impake ko. Buti nagkasya sila lahat. Ito na nga pala ang araw na alis na ako sa amin. Nalulungkot nga pala si Ini at si tatay dahil aalis na daw ang kanilang puging anak. Huy! After three years ko na nga pala ulit bago sila makita. Kaya alam ko malungkot yung mga yan. Habang nag-aabang nga pala ako ng jeep, ay dumating yung makulit kong pamangkin kasama ang mama niya. Dahil magbababay na daw siya sa pogi niyan dito. Huy! Pagkasakay ko nga ng jeep ay nakasabay ko yung maganda kong girlfriend. Dahil pupunta na siya sa school niya at may pasok na din siya sa Lunes. Mukha lang pala yung masaya pero alam ko sobrang lungkot ang girlfriend ko na yan. Hindi ko nga pala maintindihan yung nararamdaman ko. Dahil sobra ko mamimiss yung babae na yan. Sobrang hirap nga pala talaga sa pakiramdam na iiwanan mo yung taong mahal mo. Kaya sabi ko sa kanya huwag siya mag-alala dahil after three years ay magkikita na ulit kami. Dahil mabilis lang naman ang panahon. Sabi ko nga din pala sa kanya pag uwi ko after three years ay magbablog kami. Uy! Nakababa na nga pala ako ng jeep at nag-aantay na ako dito ng bus. Di ko na nga pala nabidyoan yung girlfriend ko dahil alam kong iiyak siya. Sa mga oras nga pala na yan ay hindi ko alam, parang gusto ko nang bumalik. Pero sabi ko mabilis lang naman ang panahon. Saka-saka nakauwi na ulit ako. Halos dalawang oras nga pala ako nag-aantay ng bus dito. Lima na yata yung dumaang bus pero papunta na mga Alabang. Ang inaabangan ko kasi yung bus na papuntang Cubao. Pero maya maya nga pala may dumaan na din naman. Pagsakay ko nga pala dito sa bus halos apat na lang yung available na upuan. Kaya buti na lang may naupuan pa din ako. Di ko na nabidyohan yung pag-akyat ko sa bus dahil nahihiya ako. Di kasi ako sanay na mag-video-video. Pagdating nga ng Atimonan eh sobrang punong-puno na yung bus. Yung iba yung mga nakatayo na. Naawa nga ako Sa ibang matanda dahil nakatayo sila.
Gustuhin
Gustuhin ko man silang paupuin pero sobrang layo din ng biyahe ko. Nagtataka naman ako kay kuya dahil punong-puno na yung bus ay nagpapasakay pa rin siya. Pero ganun talaga yata pagkatapos ng holiday. Talagang puno na ang bus kapag uwi na. Sa mga oras nga pala hindi ko na maintindihan yung pwesto ko dahil ang sakit na dyan ng bewang ko.
sa
Pero sabi ko swerte pa din ako kasi nakaupo pa din ako sa upuan.
kaya
Kaya sabi ko konting tiis na lang at bababa na din naman ako. Malabo na nga pala yung camera ng cellphone ko. Lalo pa lumabo dahil sa salamin ng bus. Sa mga oras nga pala ngayon nandito na ako sa Cubao.
sa
Hinahanap ko naman yung jeep na sasakyan ko. Ang pamasahe nga pala dito ng jeep ay thirteen pesos lang. Pero naging fifty-two dahil sa maletang dala ko. Buti na nga lang pala at luwag dito sa jeep dahil sobrang banas.
S
Pagbaba ko naman ng jeep ay sa tricycle naman ako sumakay. Nakakatawa nga pala ito si Manong dahil makwento siya. Tinanong niya nga pala kung saan ako pupunta dahil ako may maleta.
sa
Sabi ko naman ako pupuntang ibang bansa. Tapos tinanong niya ako kung may asawa na ako. Sabi ko meron na. Huy! Dahil kapag wala daw asawa ay talaga makakaipon ng marami. Ayun nga pala dumating na ako dito sa accommodation namin.
N
Wala nga pala yung iba kong kasama dahil kumakain sila sa labas.
sobrang
Sobrang kalat nga pala dito. Katulad ng mga kadalasan natin nakikita sa mga boarding house. So hanggang dito na nga lang muna pala yung vlog ko dahil ako'y pagod na.
sos
At yung mukha ko'y talagang haggard na haggard na.
at kaya.
Kaya magpapahinga naman muna ako. Bye bye!